So, eh, let's go. So, itong anong to, ah, uh, mabilis daw siya. So, fast butcher. So, Pinoy to. So, tingnan natin kung anong kayang gawin ni Idol. So, sa napapansin ko, mabilis talaga siya gumalaw. Mabilis siya kumilos. Galing, no? Bilis lang siya. Uh, walang, walang, hindi, hindi siya nagdadagar na. So, diretso lang siya. So, traditional butcher to sa wet market or either sa ano. Basta as in, mukhang, mukhang nasa sa labas siya. Pero, galing siya. Mabilis siya kumilos. Uh, tingnan natin yung mga iba pang mga ano niya. Galing siya kumilos, ha. Hmm. Talas din yung service knife na ginagamit niya. Kahit ordinaryo, ordinaryo lang. Um, ordinaryo yung kutsilyo yan. Then, yun. Same ng ano, same ng ginagawa sa boss, sa boss sa wet market. And then, yun. Yun, ribs. So, binuo niya yung ribs. Mapapansin niyo rito, ito, ano, mabilis siya kung gumalaw.
Mamaya, pag ikaw na ang kakatayin.
Hindi siya bilis talaga. Mabilis talaga. <laughs> As in, mabilis siyang gumalaw. Diretso lang. And then, so, sa shoulder blade siya.
Yung karne na yun, hindi na ano, yung galaw ng kamay.
Tanggalin niya. Inikot lang yung knife niya. Ayos, no? Ikot-ikot lang, yun, no? Ganun-ganun lang. And then, yun, tinanggal na niya. Dumapat sa sasakyan. Yan, okay. Yan. And then, lipat siya sa kabilang ano, saka isang half carcass. So, lipat niya. Kasi nasa tabing kalsada lang siya. O, parang talipapato or meat shop sa tabing ano, kalsada. Galing siya maghiwa, oh. Veterano to. Veterano to. Kaya lang, di syempre. Uh, traditional butcher na ginagawa natin sa ano, sa wet market o sa labas, sa ano. Yun pa rin yung inaano niya. O, tanggalin niya yan sa ano. Hindi na to ano, uh, yung pinaka ano ng buntot na to. Tatanggalin niya. Nauna na niya natanggal yung pigtail. Mabilis siya magtanggal, ah. Galing. Uh, uh, panoorin natin siya kung paano yung ginagawa niya dito. Mabilis yung magkalas. Ano? Pagkakalas niya, bilis talaga.
Taga saan kaya ito si Kuya? Galing siya magkalas eh. Oh. Mm-hmm. Then, lipat siya uli. So, ganun ko uli.
Hindi, dito ka muna sa likod ko, dali.
Actually, hindi ko alam kung ilang minuto na yung nakakonsume niya sa pagbabaklas dito.
Bawal ang malakit yan. Alis mo yan.
So, tingnan na pa, ano, tingnan nyo uh, sa mga nagpa-follow sa akin. Uh, maraming maraming salamat. So, mag, uh, ano tayo ng video ng mga katulad ng ganito. So, para mas makakakuha tayo ng idea at mga ano pa mga bagay na pwede nyo matutunan dito regarding lalo na sa pagiging pagbubutcher. So, yan. At same pa rin yung process na ginagawa niya. At galing, galing siya mag ano, taktak ng likod ng itak. So, tinaktakan lang niya para mas yung soft tissue sa gilid, mas matanggal agad.
Stop ko pagkatapos niyan. Sabihin mo kung i-stop ha.
Diba? Ganun lang. So, maraming maraming salamat and peace out.